Alright mga amigos, quick updates lang po para sa inyo. Kanina po naibalita ko sa inyo na magkakaroon daw po ng rehydration clause sa sagupaang Frank the Ghost Martin at Gervonta Tank Davis sa darating na June fifteen. Ayon po yan sa W B A mismo kanina. Pero ngayon po mga amigos, ang update, hindi na raw po magkakaroon ng rehydration clause. Hindi na raw po matutuloy yung twelve pound rehydration clause na yan. At ang dahilan kung bakit hindi na raw po matutuloy yan mga amigos, ayon mismo sa W B A, sa presidente nitong si Gilberto Mendoza, dahil daw po pirmado na yung laban ni Gervonta Tank Davis at Frank the Ghost Martin bago pa maisipang i-introduce ng W B A yung rehydration clause na yan. Kaya naman palalampasin daw muna nila itong sagupaang Gervonta Tank Davis at Frank the Ghost Martin. Hindi raw po muna magkakaroon ng rehydration clause dyan, pero sa mga susunod daw po na mga isasangsyong laban ng W B A ay magkakaroon na po ng twelve pound rehydration clause. Ayon sa ilang mga boxing expert, pangontra daw po itong rehydration clause sa mga weight bully o sa mga boksingerong mas malaki talaga sa kanilang nilalabanang timbang. Samantala sa iba pang balita mga amigos, update ulit tayo. Doon naman po sa issue ni Devin Haney, yung kanyang pinatanggal na one loss sa kanyang kartada sa Mexico. Ito po ang update mga amigos. Nakausap po ni Diego Mayra ang isang boxing fan na bumuhay ng issue na ito, ang mismong nakalaban sa Mexico ni Devin Haney na si Hector Garcia Montes. May kartadang twenty wins, nine losses, four draws with thirteen knockouts. Ibinahagi ni Diego Mayra ang kanilang conversation ni Hector Garcia Montes sa social media. Lumalabas po mga amigos na nagkabilihan talaga ng panalo sa laban. Ani Hector Garcia Montes, that fight was grand robbery. I do not sell out at all. Like all great Mexicans, I come for war. They didn't want to pay me. They wanted U D. Interpretasyon nga po ng ilan dyan mga amigos, eh babayaran lang talaga itong Meksikano kung matatalo. Kumbaga mga amigos, parang pataba o pabango lang sa kartada yung ginagawa ni Devin Haney noon sa Mexico. Parang ganun po yung lumalabas. Pero sa ngayon po, wala pa pong tugon dyan si Devin Haney sa issue na yan.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.